It's your day. Yan. Itong araw na ito ay hindi lang araw pareho, kundi araw mo lang mismo. At araw to para kasama ang mga taong nagmamahal sa iyo ngayon at mga kaibigan mo, lalo na ang papa mo, si Kuya Giovanni. Siyempre, nandito rin ako para sa iyo. Diba? Kaya ngayon, ika nga sabi mo, mag-focus tayo sa goal natin, diba? Pag goods na lahat, pwede pwede na. Kung tayo na lang tayo talaga, diba? So, inirespeto ko yung mga desisyon na nanggagaling sa'yo dahil mahal kita. Okay? Kaya ngayon, makapag-focus tayo sa kung anong gusto mo at goal mo para sa iyong pangarap. Diba? Dahil ang pag-ibig na nakakapaghintay nga naman, ika nga sabi ng iba. Kaya, laban lang sa hamon ng ating buhay. Magkatampuhan man tayo, pero hindi tayo maghihiwalay, okay? Magkatampuhan man ang grupo, pero hindi tayo maghihiwalay dahil lahat naman ng problema ay nadadaan sa magandang usapan. I love you, Analeng! Happy birthday!
That's so sweet. Everybody.